Garni pala kumain ng crispy pata ang pugi. Naimbitahan tayo sa grand opening ng Kuya J sa S M City, Batangas. Ilang araw na excited ang lahat. Bukod sa excited na matimusa ng mga pagkain ng Kuya J, ayahan abang na abang kay Jericho Rosales. Kay naman nga naman ang pugi na rin ah. Yan, simula na ang program. Congratulations po sa inyong lahat. Excited na ang mga Batanggenyo.
Wow! Yeah! Mister Jericho Rosales! Yeah! Good morning, everybody! Jericho Rosales po. Yes, Mister Pogi ng Marikina. Bumibisita ng Batangas. <laughs> How are you guys? I am so excited to be here and happy to see you guys smiling at us. Um, we're inviting you guys now here at the newly opened Kuya J here at S M City. Thank you for being here. We love you guys. It's because of you that we're opening more and more branches. This one's special because bagong design ng store namin. And um, of course, we still have our best tasting Kuya J dishes para sa inyong lahat. Welcome! Maraming salamat po, Jericho Rosales again. See you inside!
Yan, papasok na, kakain na. Di ninyo mapapanood kung paano kumain ng crispy pata ang isang Jericho Rosales. Bah, kaganda ng loob ng Kuya J. Ganda ng ambience ah. In fairness, ang laki ng improvement. Hanap muna tayo ng upuan at baka maubusan. Ang maganda sa Kuya J nare, aring-ari-are sa mga events. Yan o, kita nyo, may mga decor na rin. Perfect din siya sa mga magkakaibigan, magkakaopisina. Perfect talaga for groups. Yan na, nag-apron na. Ay siya pa ang kumaon sa crispy pata eh. Ari yung ceremonial slicing ng crispy pata. At ari na si Echo.
Ang sarap! Kuya J Crispy Pata!
Ko, ang ganda ng pagkakapilas, ah, balat na balat. Sarap na sarap si Idol eh. Lalong nang napaibig sa crispy pata lahat ng nanood. Ay gusto nang makikagat. Ay sadyang chef's kiss iyan. Titingnan natin kung mapapagayon din tayo. Maya-maya ka sa akin. Ari ang kanyang hiniwa ay maiuwi kaya. Pumasok na yung mga bumili ng coupons. Kasi may mga artista, narinig si Jameson Blake. Dami ring fans niyan. Si Maxine Magalona, fan ako niyan. Mika Lagdameo, narinig din. Pero ang pinaka-excited ako nakita rin crispy pata. Gayahin natin. First bite!
Thank you, Lord! Ba't pag ako ang gumawa, kakaane? Pero ang sarap ng crispy pata nila, crispy. Tapos may kakaiba akong flavor na natitikman. Saka malambot ang laman. Nag-chop suey din kami sa kare-kare. Mga best sellers din ng Kuya J yan. Saka ang mga rin masarap sa ulam ng crispy pata. Di ni ka mapaparami ng kain. Yung sarsa ng kare-kare tapos yung lutong ng crispy pata ay inam na inam. Tapos tayo magcha-chop suey din pangontra ng kaunti. Ay solve na solve si Utoy. Yan, enjoy ang aking mga kasama sa mesa. Nabusog ka kayo? Okay, busog. Tapos kita nyo, yan, flex ko lang talaga. Na pang group talaga, pang families, pang colleagues, friends. Sarap ng food trip. At syempre, hindi makukumpleto ang food trip sa Kuya J pag walang ube halo-halo. Sobrang panalo iyan. Ay siya, si Jericho Rosales muna uli para kayo ay matuwa. Kita-kits tayo sa Kuya J. Ayain mo na pamilya mo. Ay siya, tikme kung napapaibig.